Hi mga kalawit, medyo matagal-tagal po tayong hindi nakapag-transform mga kalawit dahil po sobrang busy po tayo mga kalawit, no? So ngayon, magta-transform po ako mga kalawit at para makalipad po tayo sa maraming gwapo mga kalawit, no? Let's go lipad mga kalawit! Darna!
Darna! Ay! Ako po ay lumiit mga kalawit. Gusto ko pong bumalik sa dati kong anyo. Darna!
Wow! Bumalik na po ako sa dati kong anyo mga kalawit. At kanina po ay bigla po akong naging bata mga kalawit, no? Mabuti naman po at bumalik po ako sa dati kong anyo mga kalawit. At ngayon, ako po ay lilipad para maghanap po ng kalalakihan. Sana po mapunta po tayo sa maraming mga lalaki mga kalawit. Handa na ba kayo mga kalawit sa aking paglipad? Let's go! Turn!
Ay! Tae ng baka, mga kalawit! Dito po ako lumagpak sa tae ng baka. Ang sabi ko, lilipad ako sa maraming boys. Pero bakit ganon? Nakakadiri, mga kalawit. Dapat di na lang ako lumipad para hindi po ako mapunta dito sa tae ng baka. Okay, kailangan ko na lumipad mga kalawit kasi nakakadiri na po. Tae po ng baka yan mga kalawit, oh. Kita-kita nyo naman, yak! May uod pa yun mga kalawit. O sige, this last video muna mga kalawit. Hindi ko pwede ipakita sa inyo na makakadiri ang inyong mga kalawit. Let's go, lipad!